Pagtatanggal ng tinta ng pusit. Ito yon. Ito. Yan. Aalisin mo yan. Ito, ito, ito. Nandiyan dyan yung tinta niyan. Tapos, lilinisan mo. Wala na yung tinta nito. Ayan, oh. Pansin nyo, wala na yung tinta. Pag di mo yung inalis, hindi mawawala ang tinta niya kaya hugas mo. Yung pusit. Lalagyan natin ng ano yan, kamatis sa loob bago natin pipirituhin. Alright? Yan guys, uh, umpisa na natin ang pagluluto ng pusit na may palamang kamatis. So, pitpitin natin yung bawang. Yan guys. Pinitpit ko na yung mga bawang at aking hihiwain yan ng uh, pinong-pino. So, nga pala guys, uh, shout out kay Sir B M, si Video Matters. Uh, na-inspire ako sa mga pagluluto niya kaya gusto ko rin magluto. So, ayan guys, uh, kita naman ninyo na talagang pininong-pino ko ang uh, bawang. At ngayon naman ay lalagyan natin ng isang ulo ng sibuyas. Nga pala guys, mura na ang sibuyas ngayon. fifty pesos na lang ang bili namin sa isang kilong sibuyas. Yun ay dito sa Bataan. Ayan, kita nyo guys yung tatlong pusit. Yan yung lalagyan natin ng palaman. Tapos pipirituhin natin guys. Sarap. Ayan, mayroon pa akong kape. Pag ta nauhaw, kape-kape muna tayo pag tayo ay gustong uh, pampainit ng sikmura. At syempre, lalagyan din natin yan ng mga hiniwang kamatis. Guys, ah, hiwa-hiwa lang, hiwa-hiwa mga kamatis. Pagkatapos niyan guys ay Pagsasama-samahin natin yan. Yang bawang, sibuyas, at syempre ang hiniwa nating mga kamatis. Diba? Ayan.
Ara, nasan si Rael?
Daming kamatis.
Ara.
Ayan guys, at syempre lalagyan natin yan ng itlog. Yan, para lalong masarap ang palaman ng pusit natin. Ayan, tapos ay lalagyan natin yan ng toyo. Yan ang gagawin natin pinakaasin niya, yung toyo. Tapos guys ay mekos-mekos lang. Sir B M, mekos-mekos lang. Yan. Tapos lalagyan din natin yan siyempre ng konting paminta. Yan, tingnan nyo, ah, nilagyan ko yan ng paminta. O, di ba? Tapos mekos-mekos ulit. Mekos-mekos. Mekos-mekos lang. At pagkatapos niyan guys ay siyempre ay lalagyan na natin yung mga pusit natin para masarap ang ating kain. Ayan. Kita nyo guys, binubuka pang mabuti para madami tayong mailagay na kamatis sa loob ng pusit na yan. Ayan guys. Kinamay ko na siya guys, pero nagugas naman ako ng kamay. <laughs> Ayan guys, uh, tingnan nyo. At uh, talagang pupunuin natin ng laman ng kamatis yan para masarap siya pag ipininrito. Ayan, lagay-lagay lang tayo ng kamatis, kamatis, kamatis. Siyempre yung kamatis natin, pinaghalo-halo yung bawang, sibuyas, kamatis, sarap niyan guys. Ayan, nakaisa na ako guys. Siyempre, ay lalagyan pa natin yung dalawa. Ayan. Tatlong pusit nga pala yan. Uh, shout out kay R D Pahanunot. Yung pinsan ko po na nagbigay ng pusit na yan. At may mga kasama pa po yung isda. Hindi ko na lang naipakita sa inyo. At siyempre ay nilagay ko na sa freezer. Ayan, buo na yung tatlo nating pusit na may kamatis. At nilagyan ko din po yan ng uh, asukal dyan sa kanilang katawan para lalong manamis-namis ang ating pusit. Nag-init na nga pala ako ng kawali at mantika. Diyan natin siya lulutuin guys.
Lalagay ko na guys.
Ayan. Ilalagay na ang
Ay.
ating mga pusit. Ayan, ako, kasarap niyan. Oh, di ba? Oh.
Ayan.
Masarap yan.
Okay.
Siguradong taob na naman ang isang kalderong kanin yan.
Ayan guys. Tapos tatakpan natin yan siyempre.
Yan. Tapos guys, syempre tatakpan natin yan.
Alis ka dyan, Joy.
Baka makatilamsik ang mantika.
Tama.
Ayan. Tapos na. Oh, guys. Hmm.
Pinaligtad na.
Medyo nakremate na ng konti. Oh, di ba? Sarap ng ating pusit. Binaligtad natin para maluto naman yung kabilang side. Pagkatapos niyan guys, syempre ay tatakpan ulit natin yan.
Ayan guys.
Yan. A few moments later.
Medyo na-cremate na siya guys.
Ayan. Ayos na ayos na ang ating pusit.
Wow. Sarap.
Kanin na lang ang kulang. At siguradong sarap. Ayan guys, kita nyo po ang ating pusit. Kanin na lang po ang kulang at siguradong tayo'y mapaparami na naman ng kain. Mapapalaot na naman mga guys ang ating kainan. Salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. Keep safe always and God bless you all. Bye-bye.